Sa lahat po na nagtatanong tungkol magkano nga ba yung kinikita ko sa aking Facebook page, sa aking pagbablog. Ito na po yung dalawa pong bangko. Ayan, isang BDO at isang QCRB. Ayan. Sasabihin ko po guys, ang aking totoong kinikita sa aking pagbablog sa aking Facebook page and then sa aking pong YouTube channel. Ako ay lubos-lubos na nagpapasalamat po sa inyong lahat kasi kung hindi po sa inyo ay hindi po ako kikita ng ganito. Grabe, super. Talaga naman pong ipinagpapasalamat ko po ang mga bagay na ito ng aking mga natatanggap po na blessing galing po sa taas at hindi, kung di po dahil sa inyo guys ay hindi ko rin po makakamit na magkaroon po ng ganito kalaking pera. Ayan. Talaga naman po, hindi ko lubos maisip. Dati ano ko lang, pinapangarap ko lang po yung makahawak ng ganitong pera o hindi ko manahawak kasi naandito nga po sa aking bangko. Pero alam ko po na mayroon po akong savings. Ito po ay galing po sa aking pagbablog. Ayan, magkano nga po ba? Okay, papasilip ko muna ng konting-konti. Ayan, konting-konti. And then mamaya lamang po ay ipapakita ko po yung naging total ko. Okay. Ayan na siya guys ha. Ito yung pinaka <laughs> wait lang guys ha. Ayan na. Wait lang guys, ayan na yung pinaka total ko na isa, ayan. And then ito yung bank, yung bago, yung BDO Network Bank, ito yung bago. And then ito yung kinikita ko sa aking YouTube channel kasi magkaiba sila ng bangko guys. Yung isa, ito nga yung sa aking YouTube channel ay dito siya nakalagay sa aking pong isang bangko sa QCRB. And then yung aking naman pong Facebook page ay dito ko po nilalagay sa BDO. Ayan. Sa mga nagtatanong guys, ito na ang inyo pong hinihintay sa lahat po ng nagmamarites. Ayan, ito na po yung aking ATM and then ito nga po yung aking bangko. And then, magkano nga po ba yung total natin pong kinita dito po sa aking pong pagbablog sa aking Facebook page. Ayan. Ipapakita ko po ng actual sa inyo itong aking pong kinita sa aking Facebook page. Ayan, huwag po kayo magugulat guys. Ito po, hindi po sa ako ay ito po ay pagmamayabang ha. Hindi po ako nagyayabang kasi kumikita ako ng ganito. Ang sa akin po, yung ma-inspire, ayan, <laughs> nabubulol na po tayo. Yung ma-inspire po kayo na gawin po ninyo yung hindi nyo pag ginagawa o iniisip nyo pa lang, gawin nyo na yung sa ngayon pa lang, ayan. Ito guys, yung kinita ko, ayan ha. Inuulit ko guys, hindi po ako nagyayabang na ipinapakita ko po yung aking pong kinikita sa aking pong pagbablog. Ayan. Tune in kayo guys, ayan. Yung ating, magkano nga ba yung ating kinita sa ating Facebook page. Ano ba to? Napakaraming liter bago natin ma-open yung ating balance.